Meron tayong ano, bangus dito, 130 kada isang tumpok. 130 kada isang tumpok, tatlong piraso. So good morning nga pala sa aking mga kababayan. At ano, ngayon muli akong magba-vlog. Meron tayo rito, 130 kada isang kilo bangus pandaing. Ayan po yung bangus natin pandaing. 100 per kilo. Dito sa ano mo, Dong, espada. 260 kada isang kilo. Yung pusit mo. Pusit mo, magkano? Is 260 kada isang kilo. So, meron po tayong pusit. Ayan po yung ating pusit. Sa Maral to, Dong, no? Magkano dyan, Dong?
Mga bagong
160 kada isang kilo.
Kilala niyo yun?
Itong subo natin, 260 kada isang kilo.
Kilala niyo yun?
Meron tayo ritong gulyasan. Meron tayo ritong gulyasan is 400 kada isang kilo. Muli akong mag-iikot, mga ka-vendor, kasi po mula po ng 25 hindi na po ako nakakapag-vlog. Ako po busy busy. So ikot po tayo ngayon. Meron tayo ritong tunsi, 50 pesos kada isang tumpok niya. Yan dito, 50 pesos din kada isang tumpok. Bawat tumpok niyan, 50 pesos lang din yan. Yan, meron tayong 50 pesos. 50 pesos lahat yan. Nay, magkano rito, Nay? Tag 50 lang lahat ng tumpok na yan. Lahat ng klase?
Ito 100.
Ah, so 100. Okay.
Ito 50.
So ito ang kabasi natin is 100 per tumpok niya. Ito po yung kanyang sapsap. Ayan po yung kanyang sapsap. Tig 50 pesos kada isang tumpukan. Tapos meron din po tayong tamban. Ayan po yung ating tamban. 100 po, 50 pesos po kada isang tumpok niyan. Meron din po tayong espada naka-slice. Ayan, 50 pesos din po kada isang tumpok niyan.
Magkano sapsap mo, tay? 50 lang yan.
50?
50 pesos po kada isang tumpok ng kanyang sapsap.
Oras na.
Po, yun pangpangat. Ayan. Meron din po tayong galunggong rito. 50 pesos po kada isang plato niyan. Ayan po yung ating galunggong. 50 pesos lang po kada isang tumpok. Kaibigan, 100.
100 po.
Oh, so, yan, 100 po kada isang plato niyan. Ayan po yung ating galunggong. Ayan, galunggong babae.
Sa vlogger na charity yan, charity vlogger.
Ayan po yung ating galunggong. Ayan.
Tapos, ano ya, ka, oh, hey!
So, mayroon po tayo ritong bangus. 120 kada isang piraso po niyan.
Masikip.
Ayan po. So, meron din po tayo tag 130 po kada isang piraso niyan.
At mga kapobre.
<laughs> Ito po, 50 pesos po kada isang, ay, kalahati. Akala ko isang kilo. Kalahati po, 50 pesos po.
Ilawlaw.
Ayan. Yan po yung ating tunsoy. Ayan. May kamatis na kasama. Ayan. Ayan po, mayroon po tayong bangus rito. Mayroon po tayong 130 po kada isang piraso niyan. Meron din po tayong 120 kada isang piraso. Meron din po tayong tumpukan, 120. Meron din po tayong pusit, BB pusit, 100 po kada isang tumpok niyan. Yan po yung ating pusit. Tigwa 100 po kada isang tumpukan niyan. Din po tayo ditong bangus. Tatlong piraso po kada isang tumpok niya, 120 po kada isang tumpok niyan. Tatlong piraso. Ayan. Ayan po yung ating bangus na tumpukan rito sa Malabon Fish Market. Meron din tayo ritong tahong, meron tayong, magkano? Magkano?
Pwede rin sa mga chismosang kapitbahay
80. Tapos meron din. Yan, meron tayong bangus. Ayan po, 100 po kada isang <laughs> Meron din po tayong tilapia rito, plapla. Tilapyang Pampanga. Meron tayong bitbit, ayan po. Meron din po tayong bitbit. 100 po kada isang kilo. May po tayong gulyasan rito is 140 kada kilo. Ayan po yung ating gulyasan ngayon. So, nagmahal po, nagmahal, nagmura. Ayan. Nagmahal, nagmura. Kasi po hindi po parehas-parehas ang mga presyuhan. May mahal, may mura.
Pangkilaw? Yan po yung ating lapad or tawagin nilang tunsoy.
Sariwa oh.
Yan po yan. 50 pesos lang din po kada isang tumpok po niyan. Pwede po yan pampaksiw. Ito po yung ating gulyasan. 150 pesos po per kilo. Good size po yan. Ayan po yung ating gulyasan. Good size po yan. Mahal po yung ating maliit na gulyasan good size. So meron din po tayong oversize. Mas mababa po siya. 140 per kilo. So oversize na po yan. Mahigit na po yan. Isang kilo ang isang piraso? Mahigit isang kilo. Oh, ayan. Kaya mura po yan kasi oversize po yung ating gulyasan na malaki. Kaysa ating maliit, yan po ay mahal po ka talaga ang presyohan. May 150 tayo. Yan po yung good size. Po tayo ritong bangus. 150, dalawang piraso. Ano to, medyahan? Medyahan. So, 150 po kada isang tumpok, dalawang piraso. Ayan, meron tayong 140 kada isang piraso po niyan. Dagupan po yan. Ayan po yung 120 kada isang piraso. So, meron din po tayong yellow pin. 200 po kada isang kilo ng ating yellow pin. Ayan po yung ating yellow pin. So, nagmahal pa rin po talaga yung ating yellow pin. 200 pa rin po kada isang kilo. Meron din po tayong pusit. Meron din po tayong pusit kalawang.
Kasi 200.
Ito, 180. Itong malaki niya, 200 po kada isang kilo po. Po tayo ritong tilapia Batangas. 120 po kada isang kilo niya. Pwede po 110. May tawad na po 10 piso. So 120 po talaga ang turing ng kanyang tilapia Batangas. Yan po yung Batangas. Meron po tayo ritong Pampano White. 320. 320 po ang kada isang kilo ng ating Pampano White. Ayan po yung ating presyuhan po ngayon. Medyo mataas pa po ang ating Pampano White. Dito lang po yan sa Malabon Fish Market. Meron din po tayong chabita. 180 kada isang kilo po ng ating chabita. Ayan po yung ating chabita. Meron din po tayong bangus dagupan. 120 po kada isang kilo niyan. Ayan po. Yung gusto pong mamimili, dito lang po yan sa Malabon Fish Market. So, meron din po tayong 140 po kada isang piraso.
Meron din po tayong 90 kada isang piraso. Meron po tayo ritong yellow pin tuna, 220 po kada isang kilo. 20 po kada isang kilo ng kanyang yellow pin tuna. Maingay man si kuya. Ayan po. So meron din po tayo ritong kalaso. Yung ating kalaso po is 150 per kilo ng ating kalaso. Ayan po yung ating presyuhan ng ating kalaso. 150 per kilo. Meron din po tayong gulyasan. Oversize po, katulad po kanina na doon sa baba. 140 per kilo po ng ating gulyasan oversize.
Pati, no? Alam mo tumingin, no? Na.
Isang piraso, isang kilo.
Opo, mga isang kalahati, mahina. Hindi po nga pwede. Wala na po bibili kasi.
Laki.
Ito yung malaki mo, 130 per kilo ng ating Batangas tilapia. Ayan po. Diyan sa maliit mo, 120.
120.
Ayan, meron din po siyang maliit na sukat na pa tilapia, 120 per kilo po ng ating Batangas tilapia. Yung malaki niya, 130. So, meron po siyang yellow pin tuna.
Ayan, 160 lang.
Magkano yellow pin tuna mo?
160 lang yan.
160 per kilo niyan? Ay, yung gulyasan mo, magkano?
150.
150. 150 kada isang kilo ng ating gulyasan. Oversize din po siya. Yung ating dagupan, 140 per piraso.
Bangos, 140 isa.
Ayan po yung ating bangus dagupan. Walang tindero ah. Meron siyang gulyasan dito. Ayan, meron siyang linatchay. Sarap na nilatchay. Oh. Sarap ng ano, pang pampangas. Ayan po is 50 pesos. Yung ating alimasag. Ang per kilo mo, magkano?
100 kayo.
Ito yung 100 niya. Ang isang kilo ng limasag. Meron din po tayong ano, 150. Ayan po yung kanyang 150. Malaki po yung 150.